So, life update lang tayo ulit mga auntie mami para sa ating gender reveal. Sino kayang mananalo, no? So, ito nga pala, bahay to ni Marie kasi bigla akong lumayas sa amin. Sobrang gigil ko lang talaga kay Mark. So, nung lumayas ako mga auntie mami, syempre binitbit ko naman yung mga obligasyon ko sa buhay. Hindi ko naman iiwanan yung mga anak ko. So, kahit anong layas ang gawin ko, binibitbit ko naman silang lahat. Hindi ko naman sila iiwanan, papabayaan lang kung saan dahil lang may topak ako. So feeling ko yung hormonal imbalance ko ay medyo kakaiba talaga. Dito kami nagstay sa Batangas pero nung una dun kami sa bahay nila Marie. Dito kasi kakilala na yung may-ari and anytime ako dumating, eh loving at caring pa rin sila. At ante, tingnan mo naman bumabagyo niya, nasa beach kami. At dahil may toyo ang mami mo, so kahit bumabagyo yan, nagpa-beach ako sa mga bata para ma-enjoy naman nila yung paglayas ko, ganun. Kailangan ko kasi talagang mag-cleansing bee. Hindi ko na naiintindihan ba't ako laging galit. So, habang pinapanood ko maglaro yung mga bata, niisip ko talaga kung hormonal imbalance lang yun o yung word na naglilihi. So, nung napatulog ko na yung mga bata, nagulat lang ako, biglang sumunod na yung malalaki. Andiyan na silang lahat. Nasundan nila ako sa Batangas, mga mami. So, ayan, talagang nag-tour and get away na lang kami kasama ang tatay ko at si Mark. Ayan o. Pero feeling ko rin naman, naging masaya naman yan dahil wala na akong toyo nun, medyo lumipas na. Tinatoyo din ba kayo pag naglilihi kayo o talagang may toyo na kayong lahat, guys? Paki-comment na lang din below, anong mga naranasan nyo nung mga naglilihi kayo? So, nung panahon na to, ayan o, tingnan nyo. Normal size ko yan kaya hindi nila napapansin na buntis ako. At dahil supportive din yung mga jowa ng anak ko, so kahit saan kami mapadpad, nahahabol nila ako. Less stress na lang din talaga kasi medyo malalaki na yung ibang anak ko eh. So kaya na nilang mag-alaga ng mga kapatid. So yung paglayas ko na yun nung may toyo ako habang naglilihi ako ay na-enjoy naman ng buong pamilya. So feeling ko kung magta-tantrums kayo mga auntie Mima, dapat ganyan, may pa-tour kayo, ganon. Kasi isa to sa mga life events namin na hindi ko na rin ma-explain bakit. Wala naman kaming paldong pera niyan para gumastos ng malaki, sadyang may mga kakilala lang. And pag alam ng mga anak ko na lumabas ako ng bahay ko, talagang i-enjoy ko yon at hindi ako uuwi sa bahay. Kasi minsan lang ako lumabas. So sinasagad-sagad ko yung oras ko na hindi ako nagtatrabaho. Pero dapat meron tayong pondo guys kasi marami tayong bayarin. So bago kami umuwi ng tuluyan sa aming bahay, hindi ko papalagpasing mag-Antonios dahil malapit to. At dahil graduate na si Ted, nagpa-meal din tayo para sa kanya. And syempre pagka-uwi ng bahay, di naman mawawala ang stress. Pero dahil andito yung mga stress reliever ko, masaya naman ang buhay ko kahit nanggigigil ako kay Mark talaga. Kahit palaging nauubos ang pera ko sa pangangailangan ng mga anak ko, eh para sa kanila naman talaga yun. So aalipinin muna natin ang mga bata para maglinis ng bahay. Pero syempre, kakain pa rin tayo ng masarap.
At bibigyan natin ng lang rewards pagkatapos para naiintindihan nila kung bakit natin inuutos ang mga bagay-bagay. So feeling ko lang lagi akong siniswerte, ganun. At pag ganun, sinishare ko yung blessings ko sa mga tauhan ko din, hindi lang sa mga anak ko. Pero dahil hectic ang schedule, kung sino lang talaga yung mabitbit ko na available, ganun. Kasi naisip ko nga rin ang mga auntie-mami na pag nanganak ako, hindi na kami makakalabas. So nag-Star City na rin kami dyan at nag-Baywalk. Pero na-try nyo na ba tong pa-gender reveal na ganito? I-search nyo na lang to sa Google ha. Kasi eto yung result nung akin. Yung urine test mo, tapos baking soda. Ayan ang result. So pag ganyan ang result, ano ang gender niyan, ante? Three months pa lang ako nung ginawa ko to. So di ko alam kung may nakagawa na rin ito sa inyo. Ano ang result nyo? Tama ba yung lumabas o hindi? Kasi sa sobrang pagmamadali ko at sobrang curious ko, gusto ko lang ding malaman kung babae ba o lalaki, ante. Pero three months pa lang ako niya nung ginawa ko yan. So kayo, kung mga buntis kayo ngayon at hindi pa kayo nakakapag-gender reveal, itry nyo rin to ha, baka it works for you. Pero mas magandang ultrasound <laughs> ang mag, uh, sabi ng gender ng baby nyo. Ako kasi wala talaga akong planong mag-gender reveal noon pa. Gusto ko sana pagkapanganak ko, dun na lang malaman para surprise. Kaya lang, ang baby mo, pinapakita niya na kung anong gender niya, four months pa lang. Pero sabi nga, masyadong maaga para malaman. So, wag tayong umasa at baka masaktan. So, eto yung result ng ating baking soda gender reveal. So, i-google nyo kung ano yung result kasi hindi ko sasabihin. At hindi pa ito yung may premyo nating gender reveal. Ginawa ko lang talaga to noon at nakasave to lahat ng video sa cellphone ko. Diba? Hindi ko in-upload. Hindi ko alam kasi ayoko ng evil eye, guys. Pinapalaki ko muna talaga yung baby bago ko sinabi, bago ko nag-announce kasi mahirap na, diba? Hindi naman lahat ng tao masaya sa achievements mo. So, i-make sure natin na safe tayo lalo na sa mga spiritual eme ng mga kapitbahay natin at mga chismosa online. And yes, wala naman akong balak itago, pang pito na yan mga ante, ano? Pero syempre, mag-ultrasound pa rin tayo para sa mga gender reveal. Nakapagpatanim pa nga kami ng palay dahil dito. Sabi ko talaga, sana maging magandang ani ito. Dahil first time ko pong magpatanim ng sarili kong patanim, guys. Syempre, family business yan. Pero sila ang nagpapatanim, hindi kami. Nakikikuha lang kami ng bigas. <laughs> So yan, etong patanim na to ay na-post ko na rin naman dati at na-share ko naman din sa inyo. So pag ito ay inani namin ng bandang November, bili po kayo guys ha, suportahan nyo dahil hindi ko naman ikayayaman to, pero kikita ako dito para sa pangkain din ng mga anak ko. Ganyan. Nagpatanim talaga ako guys para lang din, um, may kainin kami. Pero nabalahaw kami dyan bago kami umuwi. So ayun, i-update ko kayo sa kasunod talaga na Kung paano nangyari yung mga gender reveal, gender reveal namin. And sana panoorin nyo pa rin kasi wala naman kayong choice para malaman nyo sino rin ang winner. Ayun lang, bye!